Ah, bale ilang ilang episodes ka diyaan sa ano, Unbreak My Heart? Yung bu mula start hanggang finish nandiyan ka? Ah, okey.
Yes, yes. Supposedly guest lang ako.
Ah.
Yeah, guest lang ako. I accepted it kasi sabi sa Europe daw ang ang taping. So ang akin parang guest appearance. Sabi ko, "Ay bakit?" Gano'n pa ako nung una. Of course I pero tinanggap ko because I really wanted to work again with Jodi and Papa Chen. Kasi si Jodi and Papa Chen nakatrabaho ko lang sila as guest sa Be Careful With My Heart. So sabi ko, "Pambihira, guest na naman." Pero hanggang sa pag-uwi ng Manila, uh, Dreamscape called and told me that I will be one of the regulars. So siyempre blessing and I'm very, very happy.
Wow. Pero nakapag-shoot ka na nun sa Switzerland, kasama ka na?
Sa Milan ako ah, sa ano ako, sa Italy, ah.
Ah, Milan ka.
Sa Italy na ako.
Ah, ba ay ah.
Ano sila, nag-spend sila ng, um, a a week or two sa, ah, sa Switzerland and then after that nag, ah, Milan sila, doon na ako dumiretso. And then from from Milan, tapos dito na sa Manila.
Ah. Ang tagal mo rin pala sa Europe, ah.
2 weeks? Parang 2 weeks din ako.
Oo.
Miss Shine, being a kontrabida rito, nafi-feel mo ba na may effect din siya or impact sa pag sa real life?
Sino ginawakwak?
May mga nagagalit ba?
May nagagalit pero nagpapasalamat ako, nagalit sila kay kay Christina Zhang. So sa mga Twitter nga messages, maraming nagsasabi sa akin na, um, "As Sunshine Cruz, we love you, but we really hate Christina Zhang." So nakakatuwa naman na at least nadi-differentiate naman ng mga tao yung trabaho, yung character sa personal. Though sa Facebook pa meron na parang, "Pampagulo ka lang kay Jochard, umalis ka diyan, Sunshine." May mga gano'n. Pero oo, parang gano'n.
Parang love triangle.
Pero given naman yun, expected. And ang akin, just as long as affected yung mga tao, it only means na tama yung ginagawa ko.
Pero aware ka ba na in real life parang pinangla-love triangle ka rin kina Kris Aquino at Marc Leviste?
Naku, yun, hindi ko nga alam ano ba nangyayari na 'yan.
Saan ba nagsimula yun? Aware ka ba na nali-link ka?
Paano ka napasok sa equation?
I don't know, I don't know.
Charot, oo.
Hindi ko alam.
Ah.
Pero anong reaction mo nung narinig mo? Na parang out of the blue.
Ah. Oo nga, eh. Parang hindi ano, merong mga nagsasabi nga sa'kin kasi parang everyday parang hindi siya tumitigil.
Ah.
Parang luma parang nagsasanga-sanga na. So, wala naman akong puwedeng sabihin diyan 'cause ano ba, nakilala ko lang naman si Vice Governor Mark nung birthday event and anniversary ni Senator Bong Revilla. I was one of the performers and he approached me to introduce himself. So
So, talaga siya yung lumapit sa'yo?
So, okey.
Oo, nagpakilala lang, yun yun lang naman.
Oo.
So, I mean wala namang malice. For me, hindi ko naman binibigyan ng malisya yun. Tsaka wala Hindi ko alam, wala namang gano'n.
Oo, pero siya yung parang siya yung talagang gusto kang makilala, oo.
Baka naman ano lang, nakipagkilala din sa iba. So, I really don't know and wala akong inisip na kung ano man.
Oo. Ay, ah
Oh, so, oh, after ng pagkakilalang yun hindi hiningi ng number mo? Hindi
Naku, wala namang mga naku, 'wag na natin pag-usapan 'yan.
Walang hingian ng number.
Wag na natin walang ay kasi wal walang gano'n, wala, wala.
Walang gano'n?
Wala.
So, hindi rin siya nanliligaw?
Hindi ako kasi nasabi ko na 'yan a few months ago nung nag-press con na as much as possible I am 46 years old and I really don't wanna talk about my personal life after, ah, after my ay yung mga nangyari sa'kin in the past.
Ah.
So, bigay niyo na lang sa'kin, balato niyo na lang sa'kin.
Ah, so if ever magkaka-love life ka, Shine, wa kahit totoo yung balita, quiet ka, gano'n.
Ay wala, wa wa ayoko na. Pag-usapan na lang natin. Wag na lang, pero wala.
Oo.
Pero paano kung sa celebrity din, 'di ba mahirap naman na iwasan yung gano'n?
Hindi naman ako ko hindi naman ako pipili ng celebrity.
Ay, ayaw mo na.
Ay, ayaw mo na,
Hindi,
Pero
Shine, nadala
ayoko na. I just want to focus now sa kids and, um, sa mga dogs ko and
pulitiko
Ah.
sa gano'n na lang.
Pero pulitiko pwede naman, Miss Shine, kung sakaling may darating?
Naku, hindi natin alam 'di ba? Ngayon talaga wala dun ang focus ko but, ah, I'm not closing my doors
Mm.
Hmm.
na malay niyo after 5 years, 10 years, we don't know, duma may dumating. Pero for now talaga hindi ko hinihintay.
At hindi ka rin nag-e-entertain ng anyone?
Wala, wala.
Pero just in case tuma ah, talagang gumawa ng paraan si Mark magi
Walang nani
Wala ngang love, love na pag-uusapan.
hindi, kung gusto nga niya may chance ba si Mark?
Naku, wala.
Wala?
Unbreak My Heart, panoorin niyo last Friday.
Thank
Oh, sige.
Walang gano'n, walang gano'n, nakakahiya.
you, Miss Shine. Miss Shine, after this, anong next project mo?
Oo nga pala.
Um, I was supposed 'Wag na lang, off the record na lang.
Ay, bakit?
Ah, pero di GMA or
GMA din?
Ah, hindi kasi meron akong gagawin pero I decided not to do it na lang. Muna.
Pero movie, wala?
Movie marami, Lola Magdalena.
Ah, may MMF ah, commercial.
Oo, Lola Magdalena and I did one with, um, Direk Laurice Guillen also and Allen Dizon. So, merong mga gano'n ako.
Nakarami ka na pala.
Nakaraos siyempre trabaho ng trabaho hanggang puwede go ng go, 'di ba?
Oo.
Ako kasi gano'n hanggang kaya, kakayanin.
Miss Shine, sa mga anak, parang may mga gusto ng sumunod sa showbiz.
Si Angelina, ah, last year niya na sa college and then after this, I think gusto niya mag, ah, full blast sa showbiz. She'll give it a try. Kung hindi man mag-workout, at least college graduate, puwede naman siyang mag-shift at magtrabaho, may fallback, 'di ba yun ang sinasabi ko.
May fallback na siya.
With Sam naman, first year college, tapusin niya muna and then kung gusto niya rin, di after ng pagtatapos ng college, mga bata pa naman. Si Cheska ayaw. <laughs> Ayaw talaga.
Magiging stage mom ka?
Ah, bantay hindi. Pero kasi I trust them, very open ang communication namin and I know that siyempre prayer natin huwag magkamali ang mga bata, 'di ba? Pero yun na lang, da sasamahan natin ng dasal kasi hindi naman wala namang perpekto.
Mm.
Lalo na kapag na-inlove na yang mga 'yan, 'di ba?
Hmm, hindi pa ba? Parang may balitang may boyfriend na. Sino?
Ay hindi ako hindi ako para magsalita sa mga ganyan, oo.
Oo.
Yes.
Oh, pero strict mom ka when it comes sa love life nila?
Ah basta focus sa pag-aaral at nasa tamang edad naman na sila, who am I to say no? Kasi alam naman nila ang priorities nila.
Thank.